Libra, naramdaman mo na ba ito? Sinusubukan ng uniberso na sabihin sa iyo ang isang bagay, isang bagay na kayang baguhin ng lubusan ang iyong buhay. Baka napansin mo na ang maliliit na palatandaan, paulit-ulit na mga numero, o biglaang damdaming tila masyadong malakas para baliwalain. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ipinapadala sa iyo ng uniberso ang isang senyales, at kung palampasin mo ito, baka palampasin mo rin ang pag-ibig, yaman, at kaligayahan na nakalaan lamang para sa iyo. Isipin mo ang malaman ang mga lihim na hindi napapansin ng iba, at sa wakas ay makapasok sa isang buhay na puno ng kasaganaan, linaw, at tadhana. Handa ka na bang makita kung ano ang inihanda ng uniberso para sa iyo? Libra, ang mga palatandaan ay nasa paligid mo na, tahimik na ginagabayan ka patungo sa isang mas dakilang bagay. Ang uniberso ay hindi kailanman nagsasalita sa halatang paraan, ito ay bumubulong sa pamamagitan ng maliliit na sandali, hindi inaasahang mga panaginip, at mga banayad na pagkakataon. Naramdaman mo na ba ang biglaang kilabot, isang kaisipan na hindi mo maalis sa isip, o nakakita ng mga numero na tila paulit-ulit na lumilitaw sa lahat ng dako? Hindi ito basta-basta pagkakataon. Ito ay mga mensaheng nakalaan lamang para sa iyo, na nagtutulak sa iyo patungo sa pag-ibig, kasaganaan, at linaw. Sa pagbasa na ito, ating matutuklasan ang mga nakatagong mensahe na matagal nang naghihintay para sa iyo, at ibubunyag kung ano talaga ang sinusubukang iparating ng uniberso. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga palatandaang ito, maaari mo nang maiayon ang sarili sa iyong tadhana, maiwasan ang mga palampas na oportunidad, at pumasok sa isang buhay na puno ng mga biyayang hindi mo inakala. Libra, panahon na upang buksan ang iyong puso, pagkatiwalaan ang mga palatandaan, at tuklasin ang kamangha-manghang mga posibilidad na nasa daan na para sa iyo, Cosmic Signals para sa Libra. Libra, ang uniberso ay nakikipagkomunikasyon sa mga paraang madalas hindi napapansin ng karamihan. Ngunit ikaw ay nakatatanggap ng mga banayad na palatandaan, mga palatandaang hindi mo maaaring baliwalain kapag tunay mong naunawaan ang mga ito. Baka naramdaman mo ang mga sandaling tila lahat ay maayos na nagkakahanay, na parang ang mundo mismo ay huminto upang magpadala sa iyo ng mensahe. Maaaring may tugtugin na tumugtog sa eksaktong sandali na naisip mo ang isang tao, o nakatagpo ka ng mga salita na sumasalamin sa iyong pinakamalalim na iniisip. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga cosmic signals na idinisenyo upang gabayan ka, upang itulak ka patungo sa mga oportunidad at biyayang matagal nang naghihintay sa iyo. Maaaring napansin mo ang paulit-ulit na mga numero sa lahat ng dako, isang daan at labing isa, dalawang daan at dalawamput dalawa, o kahit walong daan at walumput walo.
Sa bawat pagkakataon na makita mo ito, maaaring tumigil ang tibok ng iyong puso, o maramdaman ang kakaibang antisipasyon na bumabalot sa iyo. Ang mga numerong ito ay paraan ng uniberso upang kunin ang iyong atensyon, paalalahanan ka na hindi ka nag-iisa, at na bawat kilos, iniisip, at intensyon mo ay napapansin ng mga puwersang lampas sa iyong pangunawa. Minsan, ang mga palatandaang ito ay dumarating sa panaginip. Maaaring mag-iwan ang panaginip ng pakiramdam ng kagyat na pangangailangan, o isang malinaw na imahe na mas tila totoo kaysa sa mismong realidad. Huwag itong baliwalain, Libra. Ang mga panaginip ay wika na likas na sinasalita ng uniberso, at madalas nagdadala ito ng mga mensahe tungkol sa iyong puso, sa iyong landas, at kahit sa mga taong tahimik na sinusubukang makipag-ugnayan sa iyo. Kahit ang pinakamaliit na synchronicities ay mahalaga. Isang biglaang pagkikita, isang napakinggang usapan, o isang random na mensahe ay maaaring bahagi ng mas dakilang cosmic plan. Ayaw ng uniberso na palampasin mo ang mga sandaling ito, nais nitong bigyang pansin mo ang mga ito, at gisingin ka sa mga nakatagong posibilidad sa paligid mo. Bawat maliit na palatandaan ay parang mumo ng tinapay na ginagabayan ka patungo sa linaw, kasaganaan, at maging sa pag-ibig na akala mo ay lampas na sa abot mo. Libra, kung matututo kang kilalanin at pagkatiwalaan ang mga signal na ito, makikita mo ang mga pintuan na nagbubukas kung saan dati ay pader lamang ang nakikita. Mapapansin mo ang mga tao, oportunidad, at karanasang nakatakdang pumasok sa iyong buhay. Ito ang iyong sandali upang gisingin ang iyong sarili sa mga bulong ng uniberso, at sa wakas ay maiayon ang sarili sa landas na talagang nakalaan sa iyo mula pa noon. Mga nakatagong mensahe na maaaring napalampas mo. Libra, ngayon na napapansin mo na ang mga cosmic signals sa paligid mo, panahon na upang mas malalim na pagmasdan ang mga ito. Ang ilang mensahe ay banayad, napakabanayad na karamihan sa tao ay tuluyang nakakaligtaan ang mga ito. Maaaring dumating ito sa anyo ng mga panandaliang kaisipan, maliliit na pagkakataon, o isang biglaang damdamin na humihila sa iyong puso. Maaaring naisip mong baliw lang ito o random, ngunit ang katotohanan, ang mga sandaling ito ay maingat na inihanda ng uniberso para lamang sa iyo. Balikan mo ang mga sandali, Libra, may mga pagkakataon ba na tila pamilyar ang isang bagay, na parang sinusubukan mong marinig ang iyong intuisyon, ngunit binalewala mo ito? Maaaring may estrangherong nagsabi ng isang bagay na tumagos sa iyong kasalukuyang pinagdadaanan, o isang liriko ng kanta ang sumasalamin eksakto sa iyong iniisip at nararamdaman. Ito ang mga nakatagong mensahe na nilikha upang gabayan ka, at itulak ang iyong buhay patungo sa pag-ibig, kasaganaan, at linaw. Minsan, sinusubok ng uniberso ang iyong kamalayan. Maaaring may pinto na lumitaw sa harap mo, isang oportunidad para sa koneksyon, paglago, o kasaganaan, ngunit dahil ikaw ay nalihis, natakot, o hindi tiyak, maaaring nilampasan mo ito. Huwag pagsisihan ang mga sandaling iyon, sa halip, unawain na ang mga signal na ito ay paulit-ulit. Kapag binuksan mo ang puso at isipan mo, Ulitin ng uniberso ang mga mensahe nito hanggang handa ka ng tunay na makinig. Kahit ang maliliit na palatandaan sa pang-araw-araw na buhay ay mahalaga. Isang paru-paro na dumapo malapit sa iyo, biglaang pakiramdam ng E V, o isang makabuluhang panaginip na nananatili sa iyong alaala, hindi ito mga pagkakataon lamang. Ang uniberso ay nagsasalita sa sariling wika, at bawat simbolo, bawat pattern, ay hibla sa masalimuot na habi ng iyong tadhana. Libra, ang mga nakatagong mensaheng ito ay paalala na ang iyong buhay ay hindi basta-basta, lahat ay konektado, at lahat ay patungo sa tunay mong landas. Bigyang pansin din ang mga tao sa paligid mo. Ang ilang pagkikita ay maikli, ngunit makabuluhan. Isang kaibigan, kasamahan sa trabaho, o kahit isang estranghero ay maaaring magdala ng impormasyon o enerhiya na babago sa iyong pananaw sa mga paraang hindi mo pa nauunawaan. Bawat pag-uusap, bawat sulyap, bawat banayad na interaksyon ay maaaring naglalaman ng gabay na hindi mo agad nakikita, ngunit nararamdaman ng iyong puso. Nais ng uniberso na pagkatiwalaan mo ang iyong intuisyon. Ang tahimik na tinig sa loob mo, na minsan ay pinagdududahan mo, ay siya palang pinakamalaking gabay mo. Kapag sinimulang kilalanin ang mga nakatagong mensaheng ito, mapapansin mo kung paano nagsisimulang mag-ayos ng natural ang mga oportunidad. Ang mga landas na dati tila sarado ay magsisimulang magbukas, at ang mga tao, karanasan, at sandaling nakalaan para sa iyong pinakamabuting kapakanan ay kusang lalapit sa iyo. Libra, tandaan, walang nangyayari ng aksidente. Bawat paulit-ulit na numero, bawat panaginip, bawat panandaliang damdamin, at bawat pagkakataon ay isang lihim na mensahe na layong gisingin ang iyong kamalayan. Ang iyong tadhana ay maingat na nagtutulak sa iyo, at ngayon ay mas malakas ang tawag kaysa dati. Ang kailangan mo lamang gawin ay makinig, magtiwala, at kumilos. Ang uniberso ay matyaga na, ngunit handa na nitong ipakita sa iyo ang buhay na matagal nang hinihintay mo. Gabay at espiritual na payo. Libra, ngayon na nauunawaan mo na ang mga palatandaan at nakatagong mensahe na ipinapadala ng uniberso, panahon na upang kumilos. Ang uniberso ay hindi nagpapadala ng signal para lamang baliwalain, ipinapadala ito upang gabayan ka, tulungan kang maiayon sa iyong pinakamataas na layunin, at buksan ang mga pintuan na hindi mo alam na umiiral. Ang espiritual na gabay ay hindi komplikado, nagsisimula ito sa kamalayan, intensyon, at pagtitiwala. Ang unang hakbang, Libra, ay tahakin ang katahimikan ng isip. Sa pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay, madali mong hindi mapansin ang mga banayad na bulong ng uniberso. Maglaan ng ilang sandali bawat araw upang huminga ng malalim, maramdaman ang iyong paligid, at pakinggan ang iyong intuisyon. Kapag pinatahimik mo ang ingay ng pag-aalala, pagdududa, at distraksyon, mas malinaw ang mga mensahe, at mapapansin mo ang mga pattern na dati hindi mo nakikita. Kahit ilang minutong pagmumuni-muni ay maaaring magbukas ng iyong puso sa mga bagong pananaw at oportunidad. Ang pagsusulat sa journal ay isa pang makapangyarihang kasangkapan.
Isulat ang iyong mga panaginip, paulit-ulit na iniisip, o mga sandali na may kahalagahan sa iyong araw. Sa paglipas ng panahon, makikita mo ang mga koneksyon, pattern, at maging ang mga paulit-ulit na palatandaan na nagbubunyag kung ano ang sinusubukang iparating ng uniberso. Minsan, ang mga sagot ay nakatago sa mga bagay na binabalewala mo, ngunit sa pamamagitan ng pagtatala ng iyong karanasan, binibigyan mo ang iyong sarili ng mapa, isang gabay upang maunawaan ang cosmic language na nakapaligid sa iyo, Libra. Ang maliliit na ritual ay maaaring palakasin ang iyong kamalayan at pag-ayon. Ang pag-ilaw ng kandila na may malinaw na intensyon, pagmumuni-muni sa isang tanong, o paghawak ng kristal habang nakatuon sa iyong mga hangarin ay maaaring magsilbing kanal upang kumonekta sa enerhiya sa paligid mo. Ang mga gawaing ito ay hindi magic sa kanilang sarili, mga kasangkapan lamang ito upang matulungan kang mag-focus, buksan ang isip, at pagkatiwalaan ang gabay na nanggagaling sa uniberso. Mahalaga ang pagtitiwala sa iyong intuisyon. Ang maliit na tinig sa loob mo, ang nagsasabing huminto, pag-isipan muli, o magpatuloy, ay iyong espiritual na kompas. Huwag itong baliwalain. Madalas, alam ng iyong puso ang hindi nakikita ng iyong isip. Sa pagsunod sa mga intuitibong pahiwatig na ito, mas lalapit ka sa pag-ibig, kasaganaan, at linaw na matagal nang sinusubukang maabot ka. Sa huli, Libra, tandaan na bahagi ng espiritual na paglago ang pasensya. Ang uniberso ay gumagana ayon sa sariling timing, at minsan, maaaring hindi mo agad makita ang resulta. Ngunit bawat hakbang patungo sa kamalayan, bawat pagsisikap na maunawaan ang mga palatandaan, at bawat gawa ng pagtitiwala ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tadhana. Ang uniberso ay matagal nang gumagabay sa iyo, Libra. Narito ang mga palatandaan, malinaw na ang mga nakatagong mensahe, at handa na ang iyong intuisyon na mamuno. Ngayon ay panahon mo na upang makinig, kumilos, at yakapin ang buhay na tahimik na inihanda ng uniberso para sa iyo, isang buhay na puno ng pag-ibig, biyaya, at katuparan na tunay mong karapat-dapat. Pang-unawa sa pag-ibig at relasyon. Libra, ang pag-ibig ay palaging nasa sentro ng iyong pagkatao. Ang iyong puso ay sensitibo, intuitive, at nakakakonekta sa enerhiya na madalas hindi nararamdaman ng karamihan. Ang uniberso ay matagal nang nagpapadala ng banayad na mensahe tungkol sa iyong mga relasyon, upang gabayan ka sa pag-unawa kung sino talaga ang para sa iyo at alin sa mga koneksyon ang nakatakdang umunlad. Bawat sulyap, bawat salita, bawat biglaang alaala ng isang tao mula sa iyong nakaraan ay palatandaan na sinusubukang sabihin ng iyong puso ang isang bagay. Maaaring naramdaman mo ang presensya ng isang taong mahalaga sa iyo kahit malayo siya. O marahil ay may paulit-ulit na iniisip tungkol sa isang tao na hindi pa ipinapahayag ang kanilang nararamdaman.
Ang mga sandaling ito ay hindi aksidente, Libra. Sinusubukan ipakita ng uniberso ang nakatagong mga hibla ng koneksyon, tinutulungan kang kilalanin ang mga taong tunay na nakaayon sa iyong kaluluwa. Minsan, maliit lamang ang mga palatandaan, isang kanta na nagpapaalala sa iyo ng isang tao, isang panaginip na nananatili sa umaga, o kahit isang paulit-ulit na numero na lumalabas kapag iniisip mo sila. Bawat isa rito ay banayad na pahiwatig, paalala na mas malapit ang pag-ibig kaysa sa inaakala mo. Pansinin ang maliliit na damdamin sa iyong puso, Libra, dahil madalas na ipinapakita nito ang mga katotohanang hindi kayang ipahayag ng salita. Mahalaga rin ang pag-unawa sa timing. Hindi palaging ibinubunyag ng uniberso ang lahat ng sabay-sabay. May mga sandali kung kailan kinakailangan ng pasensya, kapag ang paghihintay ay nagpapakita ng linaw, at kapag ang pag-unawa ay mas lumalalim. Magtiwala na ang tamang mga tao, tamang mensahe, at tamang oportunidad ay lilitaw sa eksaktong tamang oras. Ito ang panahon upang buksan ang iyong puso, Libra. Kung may isang tao na tahimik, nag-aatubili, o malayo, isipin na maaaring may mga dahilan na lampas sa iyong pangunawa. Ang kanilang mga kilos, o kawalan ng aksyon, ay bahagi ng plano ng uniberso upang maiayon ang inyong mga puso sa perpektong sandali. Sa pamamagitan ng pagiging bukas, maalam, at pagtitiwala sa mga palatandaan, makikilala mo ang mga tunay na koneksyon na para manatili at ang mga aral mula sa mga dumadaan lamang. Libra, ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap, ito ay tungkol sa pag-unawa, pakiramdam, at pag-aayon sa mga enerhiya na nagtataas sa iyong kaluluwa. Patuloy na gumagabay ang uniberso sa iyo, at kung makikinig ka ng mabuti, matutuklasan mo ang linaw, pasyon, at koneksyon na higit pa sa iyong inaasahan. Mga pananaw sa kayamanan at kasaganaan. Libra, ang uniberso ay hindi lamang nagpapadala ng mga palatandaan tungkol sa pag-ibig at tadhana, kundi ginagabayan ka rin patungo sa kasaganaan at yaman. Minsan, tayo ay nadidistract ng pang-araw-araw na alalahanin at nakakaligtaan ang mga banayad na senyales na nagtuturo sa atin sa mga biyayang pinansyal na nakahanda na para sa atin. Nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga oportunidad, paulit-ulit na numero, at kahit bigla ang ideya na intuitive na maaaring tila maliit, ngunit may napakalaking potensyal. Napansin mo ba ang mga sandali kung kailan biglang dumating ang bagong oportunidad, o ang isang pagkakataon ay nagdala ng payo na parang nagbago ng buhay mo? Hindi ito mga aksidente. Bawat suhestyon, bawat spark ng inspirasyon, at bawat instinctual na desisyon ay bahagi ng banayad na pagtutulak ng uniberso patungo sa kasaganaan. Maaaring ito ay lumitaw bilang isang tao na nagbigay ng gabay, isang biglaang ideya tungkol sa negosyo, o kahit ang paulit-ulit na nakikitang numero, lahat ng ito ay mga pintuan na handang buksan kung handa ka nang gawin ang hakbang. Minsan, Libra, ang kayamanan ay dumarating sa mga paraang hindi natin inaasahan.
Maaaring hindi ito agad-agad o malinaw, ngunit magtiwala na ang uniberso ay inaayos ang mga resources para sa iyo sa perpektong oras. Ang paglago sa pananalapi ay madalas na nakaugnay sa kalinawan ng layunin at aksyon. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga palatandaan, pagsunod sa iyong intuisyon, at maagap na pagkilos, maaari mong gawing makabuluhan ang maliliit na oportunidad at maging malaking kasaganaan. Binibigyang diin din ng uniberso ang pasasalamat. Sa bawat pagkakataon na kinikilala mo ang iyong kasalukuyang mga biyaya, gaano man kaliit, lumilikha ka ng magnetic na enerhiya na humihikayat ng higit pa. Binubuksan ng pasasalamat ang mga daan para sa kasaganaan dahil ipinapakita nito sa uniberso na handa kang tumanggap at igalang ang daloy ng yaman. Ang simpleng gawain tulad ng pagsusulat ng iyong mga tagumpay, araw-araw na pagpapasalamat, o pagtatakda ng mga intensyon para sa pinansyal na layunin ay nagpapalakas ng iyong koneksyon sa cosmic energies sa paligid mo. Libra, tandaan na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pera. Ang tunay na kasaganaan ay kasama ang emosyonal na kaganapan, espiritual na paglago, at makabuluhang koneksyon. Sa pamamagitan ng pag-aayon sa mga palatandaan ng uniberso, pagtitiwala sa iyong instincts, at pagiging bukas sa gabay, ikaw ay naglalakad patungo sa isang realidad kung saan ang iyong mga pagsisikap at intuisyon ay ginagantimpalaan ng lampas sa inaasahan. Ang enerhiya sa paligid mo ay makapangyarihan, at kapag kumilos ka ng may kamalayan at pananampalataya, ang mga oportunidad na dati tila imposibleng mangyari ay nagiging tiyak. Ngayon ang tamang oras, Libra, upang bigyang pansin ang mga palatandaang ito, magtiwala sa iyong gabay, at angkinin ang kayamanan at kasaganaan na matiyagang inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang iyong tadhana para sa kasaganaan ay kumikilos na patungo sa iyo, ang kailangan mo na lang gawin ay sumulong at yakapin ito. Pag-aayon ng tadhana at landas ng buhay. Libra, ang lahat ng iyong naranasan hanggang sa sandaling ito ay naghahanda sa iyo para sa tunay na landas ng iyong buhay. Pinapatnubayan ka ng uniberso, naglalagay ng mga palatandaan at mensahe sa iyong paglalakbay, lahat ay dinisenyo upang dalhin ka ng mas malapit sa iyong layunin. Bawat paulit-ulit na numero, bawat panaginip, bawat biglaang alaala o iniisip ang isang tao, at bawat maliit na synchronicity ay paalala na ang iyong tadhana ay unti-unting bumubuo, eksakto kung paano ito dapat mangyari. Mahalagang maunawaan na ang iyong landas ay hindi random. Bawat hamon, bawat oportunidad, at bawat pakikipag-ugnayan ay maingat na inayos upang turuan ka, gabayan ka, at ihanda ka para sa mga susunod na hakbang. Libra, ang mga sandali kung kailan ka naligaw, naguluhan, o nagkaroon ng pag-aalinlangan ay hindi kabiguan, ito ay mga leksyon. Ito ang paraan ng uniberso upang palakasin ka, bigyan ng karunungan, at linawin ang isip mo upang makilala mo ang mga biyaya kapag dumating ang mga ito. Minsan, ang tadhana ay nagsasalita sa mga tahimik na bulong.
Maaaring maramdaman mo ang biglaang pagnanais na gumawa ng pagbabago sa buhay mo, marahil ay upang makipag-ugnayan sa isang tao, magsimula ng bagong proyekto, o sundan ang isang bagong ideya. Hindi ito mga aksidente, ito ay ang iyong kaluluwa na umaayon sa uniberso. Pansinin ang mga banayad na hudyat na ito, Libra. Sila ay paalala na ang uniberso ay aktibong gumagabay sa iyo patungo sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ang landas ng iyong buhay ay tungkol din sa balanse. Bilang isang Libra, likas kang nakatutok sa harmonya at katarungan, at inaasahan ng uniberso na gagamitin mo ang enerhiyang ito ng matalino. Mahalaga ang balanse sa pag-ibig, trabaho, at personal na paglago dahil ito ang nagbibigay daan upang magpatuloy ka ng walang hindi kinakailangang abala o hindi pagkakatugma na maaaring humadlang sa iyong progreso. Ginagantimpalaan ng uniberso ang mga taong nagpapanatili ng balanse, at sa pamamagitan ng pagiging nakaayon, binubuksan mo ang pintuan sa mga oportunidad na tumutugma sa iyong tunay na sarili. Ang manifestasyon ay makapangyarihang kasangkapan sa pag-aayon sa iyong tadhana. Kapag pinagsama mo ang kamalayan sa cosmic signs at malinaw na intensyon, tumutugon ang uniberso. Sabihin ang iyong mga nais ng malakas, i-visualize ang iyong mga layunin at gumawa ng inspiradong aksyon. Libra, palaging nakikinig ang uniberso, at kapag ang puso at isip mo ay nakaayon, ang daloy ng enerhiya ay magdadala ng mga tao, pagkakataon, at sitwasyon na sumasalamin sa iyong mga layunin. Ang tadhana ay nangangailangan din ng pagtitiwala. Hindi lahat ay mangyayari ayon sa iyong schedule at minsan ang mga pangyayari ay maaaring lumabas ng iba sa inaasahan. Ngunit tandaan, may perpektong timing ang uniberso, at bawat detalye ng iyong landas ay dinisenyo upang pagsilbihan ang iyong paglago at kaligayahan. Ang pasensya, pananampalataya, at pagiging bukas ay susi upang ganap na pumasok sa buhay na naghihintay sa iyo. Libra, ang iyong tadhana ay maliwanag at puno ng potensyal. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga palatandaan, pakikinig sa iyong intuisyon, at paggawa ng mga intensyonal na hakbang patungo sa landas ng iyong buhay, hindi ka lamang naglalakad, kumikilos ka ng may layunin, biyaya, at pagkakahanay. Bawat mensahe, bawat oportunidad, at bawat sandali ay hakbang patungo sa buhay na palaging nakalaan para sa iyo. Pinatatnubayan ka ng uniberso ng matiwasay, Libra. Ngayon, panahon mo na upang yakapin ang iyong tadhana ng buong puso at maglakad ng may kumpiyansa patungo sa hinaharap na naghihintay sa iyo. Panghuling gabay at mga pagpapatibay. Libra, sa puntong ito ng iyong paglalakbay, napakahalaga na pagsamahin mo ang lahat ng palatandaan, mensahe, at gabay na ibinigay sa iyo ng uniberso. Bawat sandali, bawat damdamin, at bawat bulong ng intuisyon ay naghahanda sa iyo upang pumasok sa isang buhay na puno ng kaliwanagan, pag-ibig, at kasaganaan. Ngayon ang tamang panahon upang ganap na iayon ang iyong sarili sa iyong pinakamataas na layunin, magtiwala sa mga di nakikitang puwersa na gumagabay sa iyo, at yakapin ang buhay na palaging nakalaan para sa iyo.
Isa sa mga pinakamakapangyarihang hakbang na maaari mong gawin ay ang pagtatakda ng malinaw na intensyon. Ang iyong mga intensyon ay parang mga binhi, kapag itinanim ng may pokus, pananampalataya, at konsistensya, ito ay lalago at magbubunga ng konkretong resulta. Maglaan ng sandali, Libra, at ipahayag ng malakas ang iyong mga ninanais. Kung ito man ay tungkol sa pag-ibig, kayamanan, o personal na paglago, malinaw na ipahayag kung ano ang nais mong maakit sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagbibigkas ng iyong intensyon, nagpapadala ka ng malinaw na mensahe sa uniberso na nagsasabi na handa ka ng tumanggap at kumilos ayon sa gabay na ibinibigay sa iyo. Mahalaga rin ang mga pagpapatibay. Ulitin ang mga ito araw-araw, ng tapat at may damdamin, upang palakasin ang koneksyon mo sa uniberso. Halimbawa, pinagkakatiwalaan ko ang uniberso na gabayan ako patungo sa pag-ibig, kasaganaan, at kaligayahan. Bawat palatandaang natatanggap ko ay nagdadala sa akin ng mas malapit sa aking pinakamataas na kabutihan. Ako ay bukas, mulat, at nakaayon sa aking tadhana. Ang mga simpleng parirala na ito ay maaaring mukhang maliit, ngunit kapag inulit ng pare-pareho, pinapalakas nito ang iyong enerhiya, pinupokus ang iyong isip, at ginagawang magnetiko ang mga biyayang matagal nang naghihintay sa iyo. Libra, tandaan ang kahalagahan ng aksyon. Ang pagiging mulat lamang ay hindi sapat. Nagbibigay ang uniberso ng mga oportunidad, palatandaan, at gabay, ngunit ang iyong mga hakbang, pagpili, at tapang ang nagiging katuparan ng mga ito. Pansinin ang mga hudyat sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kung nararamdaman mo ang pagnanais na gumawa ng koneksyon, simulan ang isang proyekto, o sumugal, magtiwala na ito ay nakaayon sa iyong landas. Bawat maliit at inspiradong aksyon ay lumilikha ng momentum na nagdadala sa iyo sa malalim na pagbabago. Ang pasasalamat ay isa pang pundasyon. Maglaan ng oras araw-araw upang pahalagahan ang mga biyayang mayroon ka na sa iyong buhay, gaano man ito kaliit. Binubuksan ng pasasalamat ang iyong puso, binabago ang iyong enerhiya, at nagpapahiwatig sa uniberso na handa ka nang tumanggap pa. Sa pamamagitan ng pagsasama ng kamalayan, aksyon, at pasasalamat, lilikha ka ng makapangyarihang enerhiya na umaakit ng pag-ibig, kasaganaan, at kaliwanagan sa paraang higit pa sa iyong inaasahan sa wakas, Libra. Alamin na ang uniberso ay palaging nasa iyong tabi. Bawat palatandaan, bawat synchronicity, at bawat banayad na hudyat ng intuisyon ay paalala na ikaw ay suportado, minamahal, at ginagabayan. Lumakad ng may kumpiyansa, alam na ang iyong landas ay maliwanag at ang iyong tadhana ay unti-unting nagbubukas ng perpekto. Magtiwala sa proseso, igalang ang mga palatandaan, at yakapin ang paglalakbay ng bukas ang puso. Ang iyong buhay ay refleksyon ng iyong pagkakaayon sa uniberso, at ang mga biyayang naghihintay sa iyo ay higit pa sa iyong kayang isipin.
Libra, ulitin ang mga pagpapatibay na ito araw-araw, dalhin ito sa iyong puso, at hayaang gabayan ang iyong mga kilos. Pinagkakatiwalaan ko ang aking paglalakbay. Ako ay nakaayon sa aking tadhana. Ako ay bukas sa pag-ibig, kasaganaan, at kaliwanagan. Sa pamamagitan ng mga salitang ito, inihahanda mo ang uniberso na tumugon, lumilikha ng buhay na umaayon sa pinakamataas na layunin ng iyong kaluluwa. Konklusyon at panghuling mga pagpapatibay. Libra, naabot mo na ang sandali kung saan nagtatagpo ang lahat ng gabay, palatandaan, at mensahe mula sa uniberso. Ito ang iyong pagkakataon upang ganap na yakapin ang kaliwanagan, pag-ibig, kasaganaan, at tadhana na matiyagang naghihintay para sa iyo. Bawat panaginip, bawat damdamin, at bawat synchronicity na iyong naranasan ay refleksyon ng uniberso na abutin ka, paalalahanan ka na hindi ka kailanman nag-isa. Habang sumusulong ka, tandaan na ang iyong buhay ay isang tapestry na hinabi ng may layunin. Bawat relasyon, bawat oportunidad sa pananalapi, at bawat desisyon na iyong ginawa ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Libra, magtiwala na ginagabayan ka ng uniberso patungo sa mga karanasan at tao na magpapataas sa iyong kaluluwa at nakaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan. Walang palatandaang masyadong maliit at walang pagkakataong walang kabuluhan. Panahon na upang kumilos ng may inspirasyon habang pinapanatili ang kamalayan sa iyong intuisyon. Kung nararamdaman mo ang pagnanais na makipag-usap sa isang tao, sumunod sa bagong oportunidad. O sundan ang isang panloob na hudyat, gawin ito ng may kumpiyansa. Ang mga aksyong ito ang tulay sa pagitan ng gabay ng uniberso at sa pagkatupad ng iyong mga ninanais. Libra, tumutugon ang uniberso sa mga kumikilos ng may intensyon at nakaayon ang puso, isip, at enerhiya sa daloy ng tadhana. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay, panatilihin ang pasasalamat sa gitna ng iyong enerhiya. Maglaan ng sandali bawat araw upang pahalagahan ang mga biyayang nakapaligid sa iyo, ang iyong mga relasyon, talento, at ang maliliit na kasiyahan na hatid ng buhay. Pinapalakas ng pasasalamat ang iyong vibrational frequency, umaakit ng mas maraming pag-ibig, kayamanan, at oportunidad sa iyong buhay. Tandaan, ang kasaganaan ay hindi lamang material, ito ay emosyonal, espiritual, at lubos na personal. Ngayon, iselyo natin ang gabay na ito sa pamamagitan ng makapangyarihang mga pagpapatibay na maaari mong dalhin sa iyong puso. Ako ay nakaayon sa aking tadhana at ginagabayan ako ng uniberso sa bawat hakbang. Pinagkakatiwalaan ko ang mga palatandaan at mensahe sa paligid ko, alam kong ito ay nagdadala sa akin sa aking pinakamataas na kabutihan. Ako ay bukas sa pag-ibig, kasaganaan, at kaliwanagan, at tinatanggap ko ang mga biyayang dumarating sa aking buhay. Ako ay kumikilos ng may intensyon, pinagkakatiwalaan ko ang aking intuisyon, at tinatanggap ko ang daloy ng kasaganaan at kaligayahan sa aking buhay.
Libra, ulitin ang mga pagpapatibay na ito araw-araw. Sabihin ito ng malakas, maramdaman ng malalim, at hayaang gabayan ang iyong mga desisyon. Tumutugon ang uniberso sa iyong pagiging bukas, kamalayan, at pananampalataya. Bawat hakbang na iyong ginagawa na nakaayon sa mga katotohanang ito ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa buhay na sumasalamin sa layunin ng iyong kaluluwa. Sa pagtatapos ng pagbasa na ito, alamin na ang uniberso ay palaging kasama mo. Bawat palatandaan, bawat mensahe, at bawat synchronicity ay paalala na ang iyong paglalakbay ay sagrado, ang iyong landas ay maliwanag, at ang iyong tadhana ay unti-unting nagbubukas ng perpekto. Libra, ang iyong buhay ay isang obra maestra na patuloy na hinuhubog, at ang mga biyayang iyong hinahanap ay nasa kanilang daraan na.